Kuya, dito ka na lang tumira. Anong gusto mo? Doon sa probinsya? Eh, backward ang buhay dun eh. Dito ka sa amin, sa pamilya mo. Backward ang buhay? Mas maganda ang buhay ko dun. Payapa, matiwasay, malayo sa ingay ng lungsod, sa makabagong teknolohiya. Anong ibig mong sabihin, kuya? Modern na ang panahon ngayon. Kailangan natin ng mga teknolohiya. Ito ang nagpapadali sa buhay natin ngayon. Huwag ka naman maging allergic sa technology, kuya. Huwag ka naman masyadong makalumaw. Sa pag-aaral ito, nakakatulong. Marami pang mga entertainment dito. Kaya, huwag ka na maging allergic sa technology, kuya. Dito ka na sa amin para sama-sama tayo ni na mama at papa. At nung bunso nating kapatid na si Jimboy. Ano, kuya? Dahil sa teknolohiya yung sinasabi mo, nasa isang bahay nga kayo, pero para kayong magkakahiwalay. Ang lalayo niyo sa isa't isa. Nasa isang bahay nga kayo, magkakasama, pero parang hindi pa rin kayo magkakasama. Mas madalas pa kayong nakatutok dyan sa mga cellphone ninyo. Imbis na nagsasama-sama tayo sa hapagkainan, anong inaatupag ninyo? Cellphone. At kahit ngayon, magkasama tayo, anong inaatupag mo? Cellphone? Imbis na nagbabanding tayong dalawa. May kaagaw ako sa'yo. Yung cellphone mo. Ngayon gusto mo ako ditong tumira. Hindi na bale. Doon na lang ako sa probinsya. Simple man o backward ang pamumuhay na sinasabi mo, nananatiling buo ang pamilya. Hindi nagkakahiwa-hiwalay. Doon na lang ako kina lolo at lola. Pamilya talaga ang nararamdaman ko sa kanila. Hindi kagaya sa inyo. Inagaw na kayo ng teknolohiya ninyo. Inagaw kayo sa akin ng teknolohiya.